Hello netizens! Welcome back to my YouTube channel for today's video, Hardinera for the day! So, andito ako sa kabilang bahay para mag-ayos ng mga halaman dahil maraming aayusin na mga halaman. So, marami nang hindi maganda kaya marami din ang kailangan bigyan ng atensyon at pagmamahal. <laughs> Matagal na ito na itinanim ko, so hindi na naaasikaso dahil uh, nabibisi din. So, ah, hindi ko lahat mabigyan ng oras at atensyon dahil nga nabibisi din talaga ako. Kaya um, eto, ah, bigyan ko muna sila ng pagmamahal. Gagawin ko dito ngayon ay syempre tatanggalin ko muna ito. Kukuha muna ako ng pantanim dito, pang panibagong pangtanim. So, yon. Tanggalin ko yan, ayan ah. Ay, may shell yung kuhol. Ano kuhol? Yung damel, sino nga nun? Ayan oh. Yun. Ay. <laughs> So, may ano dito, manure, yung pupo ng kalabaw at baka. So, ito. Para magkaroon ulit ng uh, sustansya itong lupa na ito. So, ayan, ihalo-halo ko na lang. Ayan, oh, napakaganda. Yun. Para maganda yung halaman. Ay. Gulat ako kay ano, <laughs> kay Uni. Oni. Yun, oh. Ang ganda. Pupo ng kalabaw at baka, kung tawagin ay manure, yun. Natural na pampataba. Halo-halo ko na lang yan. So, apat-apat yung ilalagay ko para mabilis na dumami. So, ayan. So, tusok. Ayan. Para may tao sa bahay. So, kanina, dito ako. Kaso lang sobrang init. Umuwi ako. Tapos, binalikan ko ngayon. Tatapusin ko ito ngayon dahil bukas, panibagong ano naman ako. Ayan. May sakit ikaw, Oni. Napunta kayo sa, bre sa breeding. Sa breeding. So, ayun. Okay na yan. So, si Oni nasa camera. So, may sakit. Ayan, pina, ano, sa breeding kanina. So, ayan, okay na ito. Tapos, ang susunod kong gagawin ay, syempre, may nauna na kanina na inayos ko. Kaya isasabit ko na yung iba. Wow! Oy, oy! So, isasabit ko na yung iba na natapos ko. So, ito na, may nailagay na ako kahapon. So, tapos ko na pala yan. Okay.
So, hanggang dito lang kasi may ilalagay pa dito yung parang maliliit na hanging plant. So, hanggang dito lang yung para sa violet. So, dito na nga lang. <laughs> Sa lawakan. Bakit ano? Bakit hindi ko na yun? Pantay pa kasi. Ang hirap maging pandak. Ayun. Ayun. So, yun. Ah, ano ko dito. Tapos, ito. May space. So, yan. Tapos yung ano. Ayun. So, yung dito, iba. So, siguro, bukas siguro sa hapon to.